Dali, dali, dali.
Ayan o.
Ah, yung anak ko.
<laughs> Ayan, hello po. Ayan. Ayan. Sina
Nakilala ko rin si Anthony Jaballa.
Ayan, si nanay po pala ay manonood din eh. Ako po hindi siya pagbilao.
Mga Guyada po kami. Ako po si Tessie Guyada, yung mga anak ko.
Ayan, nakakatuwa. Salamat nanay sa panonood po.
Guyada Reyes. Mga Guyada Reyes.
Ay baka kayo mag-anakan pa namin kayo.
Mm, mga, oo, mga taga ano nga ang ano namin.
Tay, Dolores.
Mga Dolores at saka dito sa inyong ano.
Yeah, sa may papuntang Patayabas, madami din
Oo.
Oo, marami kaming kamag-anak
mga kwan dyan.
Ay ang nanay ko po ay Reyes ay Lol.
doon. Ah, thank you, thank you.
Oh, salamat po. Otoy, thank you.
Ah, thank you pa.
Oo, sige.
Salamat po na, salamat yan.
Ah.
Bumili po tayo ng ano pang magsisisig po kami din eh.
Ah.
Are, ang sarap bumangking din eh. Oh, kaya lang ay ah.
Dati pa
Saan, are Otoy? Yan, dito na po kami manlulukan sa dulo-dulo. Lumakad laang po kami. Ang mga twenty minutes. Batang lukan. Sa atin naman ay ano, tapalang.
Palang.
Tapalang po sa amin.
Hmm. Yun pala. Siguro hindi pa nainit ng maganda. Ulan na, maulan din.
Yun. Doon po ang Tayabas. Sa kabilang yun, ha, pagkalayo. Kami nagbiyahe pa po ng ano, mga kalahating oras po. Yan, hello po sa mga pagbilawin.
Kaya pag
Binahaan. Sa mga nadaanan namin kanina.
Pakaw.
Lutay na ito eh. Mga ngatang po kami. Kati ang palis daan ito eh.
Pinapaano din po yata, huhulugan din bago.
Ah, bagong hulog.
Huhulugan pa lang po, pinapatigas pa. Yan ay lahagi ka ng pampataba.
Oh. Galit ang aso. Kiraan po. Chu, may kiraan po. Ning? Maning? Ano yung bangka ito ya? Huh.
Kaya sabi ko kami bumalik sa
Baka mapabalaok.
Maliit pa lang po.
Babalaok ang balaok po kanina yung dinaanan namin ay.
Nakabaw na.
Yeah.
Bagong
Yan, dito na po kami. Dito po nangangalaga yung tatay ni ano, Carlo, ani Otoy. Yun, inaalagaan po palaisdaan. Ay, si Kuya. Wala ka pala kuya ano ngayong isda.
Wala po paring ito.
Wala pong alaga ngayon po.
Ay, wala.
Kate na. Otoy oh. Pagkakadaming apatot utoy.
Talaga po yan dito.
Ay kung gusto niyo sa mga tabing dagat talaga ano.
Ito pa, oh, yung pa, oh.
Ha?
Oh.
Pagkadami ano.
Ay po niya. Apatot.
Tao to eh. Saan tayo mangunguha sa kabila?
Doon daw ho sa paparang.
Ay, wala ito eh. Ay. Doon po kami mangunguha sa kabila.
Basta ay, oh, hamog na po. Hmm. Apatot ko. Dami niligtas.
Siya nga, ano. Ah, ah. Pagkakaligat ng putik dyan, utoy. <laughs> Wari ko eh. Eh, eh.
Tunay na liga.
Ah, ah. Ay pagkakaligat. Yan na yung sabatay na nanguha na noon dito ah.
Dito po nga. Ngayon ay doon na. Kapit.
Sa kabila. Yan, ang kabang palaisdaan na susuan po.
Ito na ano.
Ano ito yung natilbong noon?
Ito na nga po ah.
Nasaan na yan ah?
Doon pa ho yun sa padulo doon.
Natilbong po.
May kubo.
Nabulas yung palaisdaan. Parang kaalpas lang noon ay.
Oo. Yun daw po ay ano.
Tasud pa.
Parang hulihin na.
Oo eh, naalpas.
Pinaka, nabulas naman.
Nabulas pa.
Wala lugi.
Yari ang puhunan ano.
Ano mangyari oh.
Dala.
May utang pa.
Yun nga ay.
Ay pag daw naman kanyang aayusin pa, ay di uutang na naman. Ay matagal pa.
Oo. Kabit kabag ka rin ba?
Mm. Kamit kabag.
Tingloy. Arko, arko.
Lugar.
Yan ang nga sinasabi ko ay. Ah, ay, arko. Walang Diyo.
Ay po, yan na.
Tato eh.
At baka tayo makamit na rin.
Kamit kabag.
Yung dahon ay may tinik eh.
Ari na nga auto yung natilbong noon.
Yan na nga po. Ilaw na nga po pare oh.
Aba, kaya namang... Aba, paano pag ano na rin ito eh?
Wala na po, eh. Tatambakan uli.
Ah, kaya naman puhunan, ano?
Pagka. Oo.
Ari po yung pinuntahan namin noon na nabulas. Napuputihin na yung hipon.
Wala na.
Ilang araw na lang.
Iba naman.
Biglang nag-iba po. Ay, kawawa.
Wala, laglag ang puhunan.
Laglag ang puhunan.
Ay, kailangan hindi kaya ng tao utoy.
Ay, kaya po, eh, di matagal din. Mabuwan.
Kaya, pero
Matagal.
kailangan ano utoy, kumbagay
Lalagyan po yan ng istaka.
oo.
Kawayan, nakabaon.
Kawayan na kabaon na matibay, hindi basta baon lang.
Yung kawayang yung kinukuha nila diyan, yung matinik.
Oo. Aray ko, ayan na nga.
Oh. <laughs> Ay, kaso'y nabulas pa rin.
Pa-high tide na pala utoy.
Oo. Ito, ang pilato.
Ay, ari pala. Ay, ito ay nagapok itong punong ito.
Oo.
Ito ang nagapok.
Kalasing yung punong yung nadala dun. Ito yun, oh.
Oo.
Kalasing dito mga nakalagay yan.
Natuyo.
Nadala dun.
Sag-akadiyan. Doon pa kami galing sa kabila. Mga kaisan, kasama po natin si Utoy Utoy.
Yun.
Si Gilmar.
Magandang hapon ho.
Yan. Si Utoy. Si Paul.
Paul.
Yan.
Magandang hapon po.
Tapos ay si Miko.
Yo.
Ito, ang daming tapalang ano Utoy.
Dami kuya oh.
Yan po, tapalang. Yan, yan po ang aming sisisigin.
Bisa na rin.
Lokon.
Bisa laang.
Yan. Kabisa laang. Ah, ay kaya lang po ang putik ay yan ang pagkakaligat.
<laughs> Oo, ayan oh.
Ano to? <laughs> Yun, lokon.
Mga ganito lang oh.
Sa, oh, alam mo ito yung, saan kaya nakakahingi ng ganong variety? Kagaya ito sa palayan ba? Yung ito bumubukal yung tapalang.
Na ano po ba?
Yun naman ay pag sa palayan naman ito bumubukal, wala na wala na yun. Sa amin dati maraming ganon.
Malalaki po sa atin yung mahahaba no, na itim.
Oo, itim, itim maliliit.
Ito na may bilog.
Yan mga kaisan, baka nga po sa inyo yung pangpalayan na tapalang.
Mm, yun.
Maganda rin ito yun eh.
Oo nga. Dati nakukuha din.
Dati po yung dami sa amin, eh paano yun, kaya ito nawala yun?
Gawa ng pawikan.
Yan, ang dami naglalason.
Ah, last.
Lason sa kuhol.
Namamatay ano po.
Dati na may walang ganun ah.
Namamatay po.
Ayun po oh. Yan, ito po ang lukan. Ito.
Yan.
Yan mga kaisan, ito nakabaong ganito oh. Yan. Tapalang po.
Tayo hindi.
Tapalang.
Dami oh.
Baka po ari kinukuhanan po namin ay nasa
Kung ilang hektare ito kala.
baka twenty hectares.
<laughs> Baka
<laughs> Hanggang dulo-dulo po oh.
ang liliit ng iba pare.
Sama na ito eh.
Ay, ano yung gaga ko kukuha na eh. Huwag naman yun, yun, Wala yung aking nakita.
May nakita ba ito eh? Ganyan po yan. <laughs> Bano ako sa ganito po. Mula po sa amin ganari ay.
Oo.
Madalang po. Ayan oh.
Labas?
Pero yung iba, hindi pala legit yung sa Facebook ano.
Na ano po?
Yung parang tinutusok lang nila. Yung parang kinukuha lang dikit-dikit.
Ay, iba po yun. Baka yun yung kung tawagin naman sa amin na uh, suli.
Ah, sulib naman.
Yung mahaba.
Oo, ito oh.
Na kailangan talaga yung saksakin ng butas para lumabas.
Dami po. Oo, iba naman yun.
Yung pag mabagal ka sumaksak noon, naalis agad, nalubog.
Pagkadami oh. Ito eh. Ah, kailangan mabilisan.
Oo, kailangan mauna, masaksak mo na yung dulo nun para lumabas.
Ah, pagkakadami oh. Oh. Mm. Mm.
Ako dati yung ano, Negra Bandida. Nakakatakot din naman eh, pala baulaan.
Oo.
Ano? <laughs> Ang dami ninalo ko yan oh.
Kaya nga.
Negra Bandida. Nandiyan na, lalabas na sila. Pala, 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 mapapanood mo ini baong ginaganon na ano.
So, tinutok-tok-tok-tok.
Yan ang gagaling din ay. Hindi ko namin ninervous na yan oh.
Oo. Magagaling pati magsasalita ng radyo eh. Medyo parang pagkakatakutan. Yung parang paiyak, ganun.
Oo. Oo.
Ayun, gagaling. Lalo yung nagbabasa ng comics pagka yung parang Sabado at Linggo ba yun?
Ah, si Papa Dudut.
Hindi yun. Hindi pa uso.
Ano daw? <laughs> Ay, wala na.
Papa Dudut.
Hindi pa uso yung pare.
Hindi pa yun.
Pag si Papa Dudut.
Dati mga teleserye ano, ah, teleserye bang yung sa radyong ano.
Yung mga parang
Basta siya nakakaiyak ba?
yung mga nakaraang, kumbaga yung mga, yung magazine yun eh. Ginawang magazine.
Oo.
Yun.
Pagkadami din po suso, eh, hindi na po kami kumuha na rin. Ang dami oh.
Yung putik na ni.
Ito po oh. Buhay po yan.
Ay, putik.
Para lang patay tingnan oh.
Kaya tinitigil ko muna ay. Hindi na siguro. Pare, ay putik nga pare. Pag tinitigil na ay. Ay hindi. Ay putik nga. Hindi nga kapal pare. Wala. Yung lalaki pa po yan. Pero kasarapan yung ganito.
Nalaki pa daw po pala ito.
Kasarapan. Hindi na makunat. Hindi makunat ba?
Ah, na, makunat naman pag lumaki.
Pwede bang yung malaking maliliit na palad na ba? Na makunat?
Nakunat na rin ano.
Oo.
Tutong kabin mo lang ay. Oh. Ay pa oh. Ay oh. Yan. Hmm. Ah. Dami.
Alin ba? Hindi nga, pinapakain. Ay, tama naman.
Lasa ay.
Ay, tama ang bunton para nagbibinta sa pagsabado ay, ng luya.
Kaya nga eh, pagkatami oh.
<laughs>
Pero pag ito ipapalengke mo ito, yan laking pera nito.
May nabili nga po, ay ako'y lahi nahihiya. Hmm, gusto ano, mahirap timbang. Ah, ang bigat ng ano niya. Kakaya naman.
Ay oo.
thirty ang kilo.
Ay, ang bigat na lalagyan niyan. Ikaw man halimbawa nasanay, bibili ka pa niyan yung kikiluhin kasama yan. Hindi mo, wala lang. Oh.
Kaya nga nakakaya. Pero yan ay sa unang bintahan doon, halimbawa sa farmer, ubos agad yan. Kaya ko lang nahihiya ngayon magbinta, siyempre, baka sabihin, ah, yan naman pala ang laman igaga ko. May ganun naman talaga ah. Bahala nila. Ano pare?
Kalahating taas, kalahating sako na utoy.
Ah, ang dami na po. Ari nga, oh, ang bunton.
Marami na rin diyan.
Oo.
Working ang gabanigan lang ang nakuha na natin eh. Kulang-kulang sa sako na eh.
Oo. Baka nga miski, baka mga sampung sako ay kaya, punuin.
Ay, baka hindi lang ang utoy.
Oo, sa, ay, hindi pa tayo nasadsa doon.
Maghapon. Kumbaga aray lahat.
Dito lang tayo paikot-ikot.
Nung ito eh, ah, ibang bansa ang laking kwarta nito.
Oo. Pagsasabihin na boy, panguha, panguha mo ako ng lupa.
Pare, tignan mo nga rin.
Tapos ay, halimbawa, bibiling ko sa iyo. Ah, ay, sasama ko na yung truck niya, no? Kabis spring. <laughs>
Oo.
Kakarga na daw. Halimbawa, dalahan na, malakit maliit.
Lahat na.
Mm-hmm. Mas maganda naman talaga dyan yung maliit eh. Hindi naman yung sobra, kumbaga yung maliit lang. Buhay ito pare. Maganda ang labi eh. Ah. Nasa usungan pare, ang layo.
Ah, kukuhanin ko ito. Na doon ba?
Puti
Kukuhanin ko.
Saka tali. Ayun pare. Bago. Babagong bunton. Diyan na pare oh.
Nabaon nyo ako <laughs> Baon nyo tsinilas ko ay. Nasaan kaya yun?
<laughs> Nandiyan lang po yun.
Kaya lang.
Teka lang.
Nawala pa yung crocs ko.
Pa, paldo na ako nakahay. Mamaya pala, mamaya pag may nakaalalay.
Teka lang.
Ayan, higa natin sa tubig.
Wait lang, wait lang.
Di ba papasa, bibigat.
Aray ko.
Pare, tutok mo dito yung ilaw, pare.
Oo, teka lang.
Naipit pa yung itlog ko. <laughs> Aray ko. Di ka lang utoy.
Dinamihan ah.
Dito pare. Ito. Yun, ay buslutan din lahat.
Dito, dito pare, sa dito.
<laughs> Whew.
Dito.
Kakaw na.
Oo, nandyan pare, nandyan. Diyan tayo dumaan kanina, oo.
Ito.
Yan. Di yan ba?
Ito ba ka?
Oo, diyan.
O sige. Oh.
Yan, yan.
Alalay, alalay dito.
Alayan ko lang si Paul.
Mm.
Aray ko.
Hindi ba makakabang?
Tanggal aba hanggang bayawang utol.
Pare, hindi ba makakabang?
Hindi mo kaya.
Pante na, pante.
Ay, sus.
Hindi makakabang kadalas.
<coughs> Si Miko lang ang matibay-tibay ay.
Pagkapati pagkapati.
Oy, ako'y nabuslot.
Hindi, hindi ako nakibuo.
Ano, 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 hakbang ko ito eh.
Sige kuya.
Gaya na, basa na ako uwi.
Yan, sige.
Hanggang saan?
Sige, dini, dini. Butas, butas pala yan. Yan, yan.
Sige.
Yan, sige.
Hop, dandahan lang ha.
Sige. Kakunti na. Yan, yan, yan.
Abay, yung pagka ano ko, hindi, hindi na ako nag ano ay.
Yan, yan, yan. Ako'y.
Kuya, tutumbukan mo yung kantuhan. Yan, mababaw na yan, mababaw na.
Ari na, ari na. Sige.
Yun.
Mababaw na yan, mababaw na.
Hop, hop, baka kailan huli.
Ahon.
Huli!
Huli yung cellphone ko.
Utoy, ulo, kay Miko, usong, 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 usong eh.
Dali, yung cellphone daw.
Yung cellphone. <laughs> Ha?
Yan.
Na, nabasa?
Alis, alis eh.
Nabasa ba utoy?
Yan, ano yan?
Sabi na kung kailan huli ay. <laughs> Tanggal pare, tanggal. Para hindi mabasa yung loob.
Pati ako, dito. Ako na, ako, kapit, kapit.
Hindi, hindi abot.
Kapit!
Hindi, tanggalin mo na sa ano.
Kumapit ka sa akin.
Hindi, hindi nabasa.
Ilaw pare, ilaw.
Teka lang. Yan. Ahon.
Sabi ko kailan huli ay.
Ahon.
Yun.
Lubog ka. Babay mo na dyan.
Pare-pare sa tayong basa!
Nga.
Mga kaisan, amin pong inaano na. Tinatanggal na po sa bahayan. Amin pong sisisigin.
Eh,
Ay.
malapit na.
Lagay ulit. Sasalang ulit.
Pagkakaligat po nito.
Ay, anong ligat?
Ah, ah. Bukang-buka na.
Buka na.
Buka na si sipitan.
Yah.
Yan.
Husay.
Hopya! Ay!
Dito, dito, dito.
Ay.
Yay na. Ay, eh, hirap na eh.
Hindi na inabot eh. Talaga naman.
Na-request mo eh.
Aw, kagulo ang pusa.
Ay.
Yan.
Gusto rin.
So makatikim ng binaak.
Yan.
Tawad. <laughs>
Bumuka ka. Ito hindi pa kasi yung luto.
Yung iba'y ganyan. Ay.
Yung pala yung purong puti ko ito.
Oo. Yung niluto ni Jordan nung kami.
Purong buhangin.
Sabi, ba't ba't hindi na buka? Tinuktok ni Justin, <laughs> ah, nang lumabas ang putik.
Pagkabaho.
Hindi naman mabaho, mabuti't wala na dun sa kasama.
Maangot. Puro alikagay ang loob.
Maano, ano po, yung burak.
Ay, yun.
Yung burak na putik. Taktaki pa rin sabaw.
Ah, pero pagluluto mo ba? Ah, huwag na itapon yung sabaw at para... Ay, sabay, kusa
Ay, may sabaw po uli yun.
Hindi, lulutuin na ata natin ito yan na.
nga pala nasa sabaw, ano?
Magsasabaw uli yun.
Magluluto ka na po ata na.
Ay, oo.
Ay, magluluto ka na po ba?
Hmm. Magluluto na yun.
Oo, antay na natin yung isang pang isang iyon.
Pwede, ang madami-dami.
Kaya na ninyo, are, madali na.
Nung tayo maraming ano.
Oo. Saglit na na ako dito.
Hmm.
Bukas na sa sabaw. Ano ba, sasalangan pa?
Oo, taktakay. Uh, iba ang amoy.
Bisa. Yan mga kainsan, amin pong sinisig ninda utoy.
Yeah, ibigay na lang mamaya sa...
Sisig.
Manggo.
Ara naman po'y sinabawang ano. Tapalang, niluyahan.
Niluyahan.
Dumayo po ng kain din sa Pagbilao. Yan po sila, oh, sina kuya. Kuya.
Oh, kain po.
Yan.
Kain po.
Kumain po din eh. Ay, husay na ano to eh.
Masarap.
Mm-mm.
Sa mahilig po sa sili. Panalo po. Kahit sili lang ay ulam na eh.
Mm-hmm.
Ha? Sino ba?
Bago gusto mo asin o asin?
Mm-hmm. Okay.
Ito sila. Mm. Mm, ito, kanin ito eh.
Ito nga rin, inumin ano.
Hindi daw yan.
Doon, sa bread eh.
Di ba? Ari ang tubig.
Yan, kaya na, buksi.
Aray.
Inumin din ata ito ah.
Nasa green.
Parang papasko uli, ang malamig.
Masarap din ito, ito ano, ano, nilar, may lara ba, ano?
Mm.
Mm.
Gigisa mo lang, ano?
Mm.
Pwede po ito kahit anong luto.
Saka yung sayuti. Masarap sa gayan, masarap.
Hey! Galit pa eh.
Basta igigisa lang po.
May kaunti. Mm, may kaunting sabaw, oh.
Sayote, sayote po.
Pwede rin pong ilahok ito sa laing.
Oo nga.
Mm.
Saka yung prito, masarap din yan. Gusto mo yung lalagyan mong harina para bikang.
Oo.
Mm.
Kahit anong luto ito.
Saka ano nga, fritada, bupi, yung mga luto niyan.
Mm.
Pag malalaki ang tapalang ginagawa ko binangi. Yung ganyan kalalaki oh, sa cup.
Mabangay po.
Mm.
Nalagyan ko ng kalamansi, piga, saka
Ah, ah.
Ah, masarap din nga yun.
kaunting asin.
Solve po yun, ano?
Saka, mm, saka ano ay,
Ngayon pa namin sa
kaunting bitsin.
yung ganun.